Yan. Kung meron mang problema, siguro unti-unting aayusin to. Alam niyo mga kaibigan, lahat ng proyekto ng bansa, napakarami ang naririnig kong complaint. Napakarami ang negatibo ang pag-iisip. Negatibo ang alam niyo kung puro na lang korupsyon ang sinasabi ho ninyo, eh teka muna, lahat na lang binibintang ninyo kung kani-kaninong tao eh. Kung sa tingin ninyo corrupt yung bawat isa, yung kapwa ninyo, kaibigan ninyo, kilala ninyo ay corrupt, eh anong mangyayari sa atin? Wala na ho. Hindi na ho tayo yayaman, hindi na ho gaganda yung bansa natin. Tayo na lang sa Pilipinas ang natatangi na dapat po yan, na dapat po ay nagkakaroon tayo ng pagkakataon. Eto na, yung aking bisita ay ngayon lang <laughs> nakarating. Na traffic ba kayo? Ayan. Anyway, itong mga friendship natin, sinasabi ko nga po sa inyo, kagaya ko ho. Ako po ay isang, alam nyo, fighter din tayo para sa kabutihan, pero hindi ako sumasali sa mga rally. Ako po'y, kung matatandaan po ng Pangulong Bongbong Marcos, isa po ako sa nag-host ng kanyang pakikibaka tungkol dun sa ano, sa mga boto, no? Mga boto niya na kanyang inaalam at ipinaglalaban.
Hindi pwede mag-live dito, di ba?
Pero hindi po ako nagpapakilala sa inyo, hindi niyo po ako kilala.
Hindi ba naka-live? Live kita mo?
Ito lang nakakalungkot eh. Ako po'y naiimbitahan na mag-host kung saan-saan, pero hindi ko po ine-expect na akala ko kapag ang isang tao pala, halimbawa, sabihin na natin, ito ay grupo ng mga puti.
Pre. Hello. Hello, sabihin ko yung caption pumunta sa Alexandria.
Yan, mga grupo ng mga puti. Naku guys, huwag kayong maniwala na ang kasama ninyo sa stage ay puti rin.
Ayun.
Yan, dun ko na, na-detect yan.
Nag-live na ako.
Nagulat ako na akala ko ba puti ka rin, bakit nandito ka? Alam mo, sagot niya sa akin, Miss JUVY, pasensya ka na, trabaho lang. So, ibig sabihin, pagdating pala sa trabaho, kahit kalaban ka, umiikot ka pa rin, di ba?
Nagla-live ba ako? Sila?
So, ibig sabihin, tama lang yon. Trabaho lang, okay. Pero sana, kayo po, kahit kalaban kayo, o meron kayong mga personal interest. Alam niyo yung mga may personal interest? Gusto lang kumita, gusto lang magkaroon ng mga bagay-bagay na ano. Kaya nga ako, biniro ako ni Attorney Topacio kahapon. Akala niya yung mga award na natatanggap namin ay binabraso ko. Hindi po. Alam niyo ho, never akong tumanggap ng award na may bayad. Check it out. <laughs> Tayo po ay nakakatanggap ng award na hindi ko alam. Syempre, tayo tinawagan, sinabihan. Anong gagawin natin? Syempre, magpasalamat tayo. Alam niyo, bagamat tayo may mga kilalang nakakatanggap ng award na mga sikat, ako hindi naman ho ako sikat. Pero syempre, dahil sa merong nagre-recommenda sa akin o whatever, hindi natin alam, Eh tayo po'y nakakatanggap pa rin ng award. Pero yan po ay hindi ko pinagmamalaki. Pero makikita ho ninyo na ako naman po ay marunong magpasalamat sa mga taong nagbibigay ng award sa akin. Kaya Tita Mel, Mel Papin, kilala mo naman ako, dati mo rin ako anchor sa iyong programa sa Radyo ng Bayan. Eh tayo naman eh, hindi po tayo kagaya ng iba na maraming mga sinasabi, wala namang napapatunayan. So tayo po eh, tahimik na nagtatrabaho. At kayo pong mga kumakalaban sa mga kooperatiba, ito yung mga kooperatiba na nagsisikap na maayos, maituloy yung iba. Alam nyo, yung iba nandyan eh, nasa consolidation na sila. Pumayag na sila sa batas ng LTFRB. Pumayag na sila kay Sir Guadiz. Ayan, ito yung mga tao nga nakikita ko talagang pursigido na maiayos. Bakit di natin payagan? Eh kayo naman eh, pumayag ng Pangulo, ano pang magagawa ninyo? Lalo na itong mga nasa Senado. Alam nyo ho, kayong mga senador, dapat ho kakitaan kayo ng pro-government. Kakitaan kayo ng pro sa mga nangangailangan ng pagbabago. Eh di ba? Bagong Pilipinas tayo, guys. Kayo pong nasa Senado, eh ito na. Kayo po, alam ko, mga sikat kayo. Eh kaya nga kayo nananalo, mapepera kayo eh, di ba? Dahil kung kayo ay hindi mapepera, hindi kayo magiging senador. I bet you.
Tama.
Hindi kayo magiging senador. Dahil unang-una, lahat ng walang pera hindi nananalo kahit saang eleksyon. Pero merong tao na nanalo, di ba? Yan po ay dahil sa gusto ng taong bayan. Ito lang ang point natin, mga kaibigan. Tayo po ay mag-isip ng makakabuti sa taong bayan, hindi po para sa sarili ninyo. Kung gusto nyo maging presidente sooner or later, walang problema yan. Basta ang taong bayan ang susundin natin. Hindi po kayo magpapasikat dyan para sa inyong sariling kagustuhan. Guys, tayo pong lahat ay naghahangad na ikabubuti ng bawat Pilipino. Huwag po tayong magpakatuta kung kani-kanino mang mga bansa. Tayo po ay lumaban, ipagmalaki.